Hi guys! Welcome to our vlog, and for today's ang kalat dyan. Bye-bye! <laughs>
Gago.
Hi guys! Welcome to our vlog, and for today's video, magta nagtatahi pa si Mama and tulungan po natin. Wait lang. Hanap lang ako saan ko pwede ilagay yung oh, bakit na po? Guys, nagtatahi kami.
Pinakita mo talaga ako.
Ay. Ganda ko ngayon ah. Blooming.
Wala, laki ko na dyan ah.
<laughs> So, ang dami na pala tahi ni Mama, guys. And ayun pa. So, i-color-color na natin sila.
Grabe, ang taba ko na pala no.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba? Ay, wala na.
Dapat na, kinuha ko na yung itsura ko.
My kwarto. With the mirror. Ay, basta yung salamin. Eh, shining on nila, di ka ba nila? So, nakapaglinis na ako sa aking kwarto, guys. And malinis na, hindi ko lang kaya mapakita. Wait lang. So, susubukan natin. But, magsusuklay muna ako ito. Oh my gosh, ang tigas ng hair ko. Lang, guys. Linis naman na yan. And yun, ito, guys. Okay naman na. Malinis na. Pictures. Ituturo ko sa inyo, guys. Dito. Mga damitan na makakalat. Ay yung aking bed. Nandito, tinakpan ko, guys, kasi kanina umulan. Nandito, tinaas ko na yung kurtina ito. Gabi na pala, guys. So, yan. So, bibili pa si, Ma'am, si Papa ng floor mat. Kasi gusto ko ng color pink. Like, basta lang, gusto ko yung maganda to eh. Ay, my. Oh, bakit ba kinikilig na naman ako? Bakit ba? Bakit ba? Oh, bakit ba kinikilig na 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 ako? Bakit ba? Makikita dyan yung view ng ano ko, guys. Kwarto ko. Yun na, guys. Ganda ba? Pwede kayong tumira dito. Joke lang. Diba? Tapos ang pinagpatungan ko.
Ito guys, so nung, kung hindi pa kayo nakasubscribe, well, go to subscribe na be. Kaya nyo na yan. Kaya rin nyo na yan, te. Alam nyo na kung paano yan. Tapos yung sa TikTok be, may magic ako sa inyo. Diba dun sa profile ko? Pindutin nyo yung check doon. Tignan nyo, magic mawawala. Yun, uy! Ganun yun, te. Magic nga, diba? Magic. Biglang mawawala. So, magpapabango lang ako te, with this. Gusto ko kong pabango na to. Di ka ba nilalamig? All done. So, ilalagay ko siya sa box niya. But, ito pala yung box niya, te. Ilalagay ko na siya. Ala. Ano yung pwede natin gawin dito, guys? Sa mga another vlog ko, guys, itutour ko kayo sa, ano, sa, sa bahay ko. Bahay namin. Bahay niyo. Diba? Ganun yun, kasi supporter ko kayo. Pero yung guys, pag, ano, tawag nung pag naka-follow, ay, naka-follow, pag naka-subscribe na kayo, te, tuturo, tuturo, ay, magiging kapatid ko na kayo. Okay? Alright. Punta naman tayo sa kabilang kwarto. Oh. Kasi, ang kalat dyan. Bye-bye. <laughs>